Mga boss, may gagawin tayo ditong Joson. Yan. Madalang tayo maka-encounter ng Joson amplifier. Yan. Shout out sa mga Joson user dyan. So bago natin to i-repair, may mga request dito yung may-ari nito na gagawin natin. Ay i-review muna natin. Tingnan natin kung kumusta yung laman. Kung ano yung maririnig nyo sa sasabihin ko, yun ay personal opinion ko at hindi yun mag-reflect sa pangkalahatan. Kumbaga, nagbabase yun kung ano yung nakikita ko, ano yung pakiramdam ko, ano yung sa tansya ko. So, kung sa tingin nyo salungat yung sasabihin ko ay wala tayong magagawa dyan, mga boss, at kanya-kanyang opinion lang yan. Ngayon, review natin Joson Uranus. Kumusta yung design ng mukha niya? Maganda para sa akin. Uh, although hindi ko lang talaga type yung logo ng Joson at saka yung sulat, pero overall maganda yung design. Maganda at saka yung kulay niya na kulay blue, napaka-attractive. Madali siyang pansinin ng mga tao. Kumbaga pag naka-display siya, so mapapatingin ka pag nakita mo tong Joson Uranus. Ito pala ay isang power amplifier. O, meron siyang channel A at saka channel B na gain, tapos ilaw, para sa active, signal, clip, at saka protect. Ayan. So tingnan naman natin yung likod. I-flip ko lang mga boss at ipiso natin yung camera dito para ano. Ayan. Tingnan natin yung likod. Yeah, bigat. May kabigatan. Mabigat din tong Joson na to kasi power amplifier na siya eh. So nakalagay dito sa sticker twenty twenty-two. Ang magiging basihan ko lang dito ay kahawig siya ng Ace base sa nakikita ko sa likod kasi um, medyo marami-raming Ace na rin ako na nagawa. So pinagbasihan ko lang pati sa input nila, yan, katulad ng Ace na L X twenty, L X ten, C A three, C A five, yan. Pati dito sa ano niya. So hawig na hawig talaga sa isa, parang Xerox copy kumbaga. Yun ang napansin ko dito. Ngayon, buksan natin. Ikat ko na kasi mahaba. Okay mga boss, ito na, buksan na natin. Unang-unang napansin ko dito pagbukas ko ay yung capacitor niya. Bali one, two, three, four, five, six, seven, eight. Meron siyang walong capacitor na tigti ten thousand, ay mali, eight thousand two hundred eighty volts. Ayan o, may nakasulat eight thousand two hundred eighty volts. So walang piraso sa tansya ko dito, ano, apat kada ano o kaya magkasama sila. So malalaman natin yung pag binuksan. Tapos yung P C B na ginamit ay double-sided na rin mga boss. Kaliwat kanan yan, o kung taas baba yan. O kumpara natin dun sa mga nabubuksan natin na L X ten, L X twenty, C E five ata yan. Hindi pa ata double circuit yan. So ito maganda na rin kasi makapal-kapal na rin yung board niya. Matibay-tibay, wag lang masunog.
Tapos yung transistor na gamit ay one, two, three, four, five. So limang pares yung tinatawag nila na five pairs na nineteen forty-three. nineteen forty-three to, no? So nasa ilalim yung five two zero zero. Tingnan natin dito sa kabila. So ayan, nasa ilalim nga doon sa kabila kasi baliktad to eh. Then yung likod niya, ganun din yung input niya, uh, double-sided circuit din. Itong ano lang ang hindi, yung lagayan ng capacitor, yung sa power supply. Tapos yung pinaka-supply naman niya ay ayan, seventy-three zero seventy-three volts, blue black blue, at saka green black green naman seventeen zero seventeen. Ano nakalagay dito, G X six zero zero nine. Ano bang model to? Di ba ano to, Euro, Uranus? Yung ano to. So yun lang mga boss, yung ano, hawig sa ano, sa Ace, pero medyo maganda ng version kasi kompleto na. Ano ba katapat nito? Uh, hindi naman C A five kasi yung C A five plus H na to. At saka yung B six hundred plus H na ata eh. Parang in between siya ng ano, C A three, C A five, parang gano'n. Kasi ano naman to eh, single supply lang din to na ano, hindi siya ano, may low at saka high supply. Okay mga boss, yung pyesa naman same same lang din naman. Baka pati yung design, hindi ko lang alam. Kasi ano, re-repair natin. May napansin lang ako dito. May jumper na oh. Tanungin ko nga yung may-ari kung napagawa na to. Kakabukas ko lang ngayon eh. Pero wala naman siyang nangangamoy kasi may sinabi siya nangamoy dito eh. Tingnan na lang natin. So abangan nyo mga boss yung ano natin ito, yung repair natin ito pag natapos i-upload natin. So yan lang ang review natin. Supply, capacitor, transistor, ganun lang naman eh. Wala naman tayo sound check, wala na sound check, ayusin pa to eh. Hawig yung ano niya, likod niya, hawig talaga sa Ace. Yung laman niya na iba na kunti, pero halos yung design parehas lang din ata. Okay mga boss, hanggang dito na lang.